Iyak tawa ang ating repa dahil habang nagcha-charge siya ay bigla na lamang nag
Basta gumanon siya kanina, power off.
Nalobat ang kanyang cellphone kahit nakasaksak ang kanyang charger. Nakadalawang charger na nga siya dahil ayaw di umanong mag-charge ng kanyang cellphone. Goods naman ang kanyang cable, subalit ayaw pa rin mag-charge ng kanyang cellphone. Siya ay nagtataka talaga. Nagmukha ng alikansya ang kanyang motorsiklo dahil pala ito ay hinuhulugan niya ng barya para lang mag-charge ang kanyang cellphone. Bali ganito pala ang setup ng kanyang charger, parang bendo machine. Huhulugan ng barya, siguro hindi niya napansin na naubos na ang time niya. Possible na pumutok ang kanyang fuse dahil hindi nagmatch ang amperes ng kanyang charger versus doon sa amperes ng fuse niya. Dito sa harap may dalawang tornilyo, left and right. Then hatakin nyo pababa, makikita nyo na ang fuse box. Then dito sa fuse box naman, dito nyo makikita kung anong fuse ang pumutok. Sa ilalim na bahagi ng inyong fuse box, may makikita kayong guideline dyan kung anong specific electronic parts ang dapat nyong palitan or dapat nyong i-check para sa pumutok na fuse. Pwede rin kayong gumamit ng test light parang ganto. Isa-isahin nyo lamang, i-on nyo yung susi, kaliwaan niyan. Dapat yung isa ay iilaw, dapat yung kapartner niyan ay iilaw din. Parang ganto. Pag check mo dyan, dapat iilaw. At dito sa ilalim, iilaw din. Since hindi umilaw ito, ito ang i-check natin, yung five amperes. Pero kung medyo masipag ka, pwede mong gamitan ng long nose, isa-isahin mo ang mga fuse na ito. Well, i-check natin kung talagang pumutok ang five amperes. At eto na nga, positive, pumutok nga ang five amps na fuse na ito. seven point five ang ipapalit natin fuse para sure ball tayong hindi na ito pumutok. Nagpalit na siya ng charger, subalit naputok pa rin ang fuse. Nakailang palit na siya ng fuse, ganun pa rin, paulit-ulit pa rin. Kaya tinaasan na natin ng seven point five. Check natin ngayon kung magcha-charge ng maayos ang kanyang cellphone charger kahit hindi hinuhulugan ng barya. Medyo maganda ang kanyang charger dahil meron itong indicator kung ano na ang charging ng iyong motorsiklo. Well, i-check natin sa cellphone niya kung uubra na ba talaga ang ating ginawa at kung makakangiti na ba siya ng bahagya. Yung tipo bang uh, iyak tawa ng ngiti. <laughs> At ayan na nga, gumana ang charger. Alright ba tayo dyan? Alright. Maisingit ko lang isang G P S tracker ang ipapakabit sa atin. Bali pangalawang beses na ito sa kotse natin ikakabit. At ayan ang kanyang kotse, pangalawa na yan, nakakabitan natin ng G P S tracker. At wala pala akong binibentang ganto, siya ang may dala niyan, pinapakabit niya lang sa akin. Ang kagandahan sa G P S tracker na ito, kahit saan sulok ng mundo ka magpunta, matitrace mo ang iyong motorsiklo o ang iyong four wheels. Ayan o, pag sinalpak mo ang SIM, iilaw yan, ibig sabihin ready na siya para matrace kung saan man siya magsusuot.
We!
Hindi nga.
Sa mga misis na makakapanood nito, yan, bilhan nyo yung mga asawa nyo para mahanap natin kung saan sila magsusuot. Pakita ko lang sa inyo saglit, ayan na nga, in real time, yan, moving ang sasakyan. Malalaman niya kung saan nagsusuot, saan huminto, at ang kagandahan dito ay may history pa siya. Yan o, meron siyang history kung saan siya huling huminto at eto na nga, hawak-hawak natin siya. Andito siya sa Ally Cafe. Andito tayo ngayon, nag-i-install ng G P S tracker. Kaya tingin ko, alright to para sa mga misis na natatakot kung saan saan nagsusuot ang inyong mga mister.